Ay mga kabusing. Ay, nambak.
Dire kamang.
Ayan, may nakita si Bayaw.
Dire kamang lagom kayo.
Ayan oh.
Lagom.
Black Panther. Mga kabusing.
Mo na kita dito. Ito, sangit po dito. Nadugay pa ko.
Ganda, kunin natin yan.
Nadugay pa ko dito. Tagbaon ko.
Hello mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ayan, maliit yung bahay niya oh. Ang laki-laki niya pero yung bahay niya maliit. Ayan, kunin natin, tingnan natin. Ayun. Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayo dito. May nakita pala si Bayaw. O si pamangkin pala. Ayan. Nag-love making pala sila oh, mga kabusing. Ayan. Yan ang gagamba mga kabusing. Yun, yung male na gagamba lumapit oh. Ayun. Ayun. Maliit pala yung male.
Nagpaparami.
Para makarami sila dito mga kabusing oh. Ayan.
Nag-honeymoon.
Nag-love making sila. Ayun. Pahinto na yung babae oh. Ayun. Yan.
Dalawa sila.
Hindi lang natin kunin mga kabusing para dumami sila dito oh, nag-love making. Ngayon pala ako nakakita ng gagamba na nag-love making sila. Okay. Iwan natin mga kabusing. Ano? Hello mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Puntahan natin. Paulan na naman no. Mga kabusing. Sana hindi lumakas. Ito yung gagamba nakita ni Bayaw. Ayun. Okay na yan mga kabusing, kunin natin. Napa sila pero maliit. Okay. Ayun. Hello mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Ayun oh. Ayan, may kinakain pa yung gagamba mga kabusing. Ayan.
Nani kina snow. Ayan.
Kunin natin yan mga kabusing.
Ayay ka.
Nani ra ini ra.
Okay.
Ayay.
Busing, may nakita tayo dito.
Natin
Ayan. Medyo may kunting taligsik na mga kabusing.
Mahina na.
Tapos yan, nakita na to yan mga kabusing. Nasa likod tayo, kunin lang natin.
Mahina na. Nani na
Ayan oh, gandang gagamba. Mahangin na dito mga kabusing. Okay. Ayo.
Lagi ang buti
Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Puntahan natin. Bali isa, dalawa. Ayan, nagtabi sila mga kabusing oh. Ito yung malaki. Yan, malaki yan, nasa lalim.
Nandito ang malaki.
Kunin natin, pero yung bahay niya maliit lang. Gagmayag balay tingoy. Oh, balay, gagmay kayo.
Ah, <laughs> balay. Ang balay sa kuwan. Hinahina ng uwan. Hangin na ni kusog ron. Sa naman to, lain mo yung dakpan.
Ah. Mga kabusing, yung gagamba tumakas oh. Ito yung bahay niya, iniwan niya.
Ano ray? Daraman day.
Ang gagamba ito lang. Ayun, maitim mga kabusing.
Hindi panuot.
Maitim na gagamba. Ayun oh.
Kakanunon niya ay. Hapit na. Duol kayong kuwan.
<laughs> Yan, maitim mga kabusing.
Una pa yung isa. Ang liit niya.
Kunin natin. Okay.
Oh, dalawang liit.
Mga kabusing, may nakita kaming gagamba nasa taas oh. Yan.
Layo man ay. Anak niya sa lubir.
Yan. Gandang gagamba yan mga kabusing. Kunin natin. Ay, mahangin na dito.
Hangin sa labas.
Mahangin na dito mga kabusing. Kunin natin yan. Nasa taas.
Taas ng building ito.
Okay. Hello mga kabusing. Pauwi na kami. Parang lumalakas na yung ulan mga kabusing. Kaya uwi na kami. Kahit kunti lang yung nakuha namin, okay na to.
Kasi palakas ng ulan, basang-basa na kami mga kabusing. Oh. Bayaw, basang-basa na. Ako, basang-basa na rin. Yun, si pamangkin. Basang-basa na rin, oh. Okay, maraming salamat sa panonood. <clears throat> Sa to dong, nagbitay ra. Okay.